Hello mga madi! Ayan, dahil napakamura ng ating tulingan ngayon, ayan, naisipan kong magginataan ako ng tulingan.
Ang
Unang step na gagawin natin ay ipapaksiw natin ang ating tulingan sa suka at mga rekados tulad ng sibuyas, luya, bawang at sili.
pag
Sabay-sabay na natin ito mga madi para talaga namang manunood ang lasa ng ating paksiw.
at
Nilagyan ko na rin pala ito ng asin, ang ating paksiw na tulingan. Katapos niyan ay hiwain lang natin ito ng maliliit para talaga namang manunood ang lasa ng ating paksiw. Kaya damihan natin mga madi ang rekados, huwag natin itong tipirin. Sobra talaga akong naaliw ngayon mga madi kasi ang mura talaga ng kilo ng ating tulingan ngayon. Kaya naman bumili na ako ng tulingan para ito'y aking gataan. At hindi rin naman pwedeng magataka ng kalahating kilo. At syempre, inisang kilo ko na siya mga madi para hindi sayang lahat ng rekados. And of course, ang ating gata. Ang lalaki nga ng mga tulingan ngayon, ang isang kilo ay mahigit na apat na piraso. Kaya naman pinahati-hati ko pa ito ng tatlo sa isang piraso na tulingan. Yan talaga mga madi, pag naghiwa ako ng mga rekados, ay napakatagal ko talagang maghiwa niyan kasi ang liliit din pati ng ating mga sibuyas ngayon.
mukhang
Mukhang panahon nga rin ng sibuyas natin ngayon kasi napakamura man din ang kilo ng sibuyas ngayon.
dahil
Dahil nga may kamahalan ng bawang ngayon kaya medyo tinipid ko ang bawang. Tatlong buti lang na bawang ang aking ilalagay dyan sa paksiw na tulingan. Ayan na nga, medyo malapit na nating matapos.
ayan.
Natapos ko na din lahat ng paghiwa. At lalagyan na rin natin yan ng asin. Isasabay na natin ang asin sa pagpaksiw ng ating tulingan para mag-absorb talaga ang lasa ng ating paksiw na tulingan sa suka. Diyan nga mga madi ay naka-estimate lang ang ating asin para hindi rin siya masyadong umalat at saka mo na lang siya dadagdagan ng asin pag natikman mo na siya. Ito naman ang ating gata ay ipiprepare ko na din siya sa isang bowl at kalahati para medyo may sabaw-sabaw naman tayo mga madi. Ayan, at lalagyan din natin siya ng pechay. So ayan, nakaprepare na rin ang ating pechay mga madi. Ayan na, nag-reduce na at luto na ang ating tulingan kaya isusunod na rin natin ang ating pechay para mas lalong masarap ang ating ginataang tulingan pag nilagyan natin ng ganitong gulay. Pag ganitong texture ng ating gata ay okay na yan. Kaya let's eat na! Ito na ang pinakahihintay natin sa part ng ating ginataang tulingan, ang matikman na ito na napakasarap sa ating lunch. Thank you so much for watching!